Ayan, magandang hapon po mga langga. Kukunin na po natin ang ating saging kasi gulang na. Ayan po, first harvest ang ating tinanim na saging. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Naway suportahan niyo po muli si M J Mix. At, at mag-harvest po tayo mga langga sa ating tinanim na saging. First po ito nating harvest kasi ito pong unang namunga. Kukunin na po natin yan mga langga. Ito po may tatlo, may, may dalawa pa po doong namunga. Ah, doon sa may dulo. Ah, kitaon, ayun, kitaon tong isa, pinakpunta yung isa hindi masyado kitaon. Kukunin na po ito natin kasi matanda na sa. Okay na, oh, may namula na ngayon. Bumitak na. Kung pagulangin pa natin dito, eh baka magbitak-bitak, laway, pangit. First, first harvest po ito natin. Yan. Yan, malaki. Ayan po mga langga. Ayan po, may bitak na kasi. Kaya kailangan natin kukunin na. Kasi kung hindi natin kukunin, magkaroon ng bitak-bitak lahat. Ayan, marami pong salamat. Bye-bye and God bless you all.